natin. Ano ba ang pangalan mo? Patricio. At ang ng pangalan mo, ha? Oh. Ilan taon na si Patricio? Five po. Five, ayan. Ano ba ang Tagalog ng five? Six. Six. Very good, magaling. Nag-aaral ka na? Pa. Nag-aaral ka na? Pa. Apa. Ah, Saan ka pasok Sa school. Sa school, very good, magaling. Okay, dahil ikaw ay nag-aaral na, uh, katulad ba ng ibang bata, meron ka bang gustong maging paglaki? Opo. Anong, pag, anong gusto mong maging paglaki? Gusto mo maging isang? Tatay. Tatay. Tata <laughs> <laughs> ka pa, gusto mo na maging tatay. Hindi. Oh, uh, bakit? Ano ba ang ginagawa ni tatay? Nagsasabong. Nagsasabong. Tatay tayo din. <laughs> ah. Aray <laughs> oh, ko. So hindi, uh, ang ibig sabihin, hindi, hindi tatay. Ang bilis naman, ang bilis mo naman. Ang ibig ko sabihin, for example, nakapagtapos ka ng pag-aaral, ah uh, ano yung gusto mo maging trabaho paglaki? Gusto mo maging isang? Doktor. Doktor, very good. Palakpakan naman natin, gusto niya maging isang doktor paglaki. ah, uh, pag ikaw pa ay naging doktor na, nagkaroon ka na ng license para manggamot, sino yung una mong gagamutin? Si mama. Si Mama. Ayan, bait naman. Ano ba yung sakit ni Mama? Si Mosta. Chismosa. Kapatay At, ka sa namin. Sino po yung nanay nito? Ah! Sini! Anak mo dito eh! ka sa namin yung Ah, dito ko lang, tayo ko lang. So, gagawin natin. O, ah, sige. Bago pa yung magpatuloy, ah, dahil sabi mo nga sa akin nag-aaral ka na, saan ka ba magaling? Sa school. Sa school. Oh. So, At, tayo magaling na sa school. Okay. Ah, for example, saan ka ba magaling? Saan sabi ka ba magaling? Sa? English. English, wow. Pero oh, bukang malang, uh, yung pagpapalaki mo sa anak mo, ha? Ah, oh. So bukang matalino. Matalino ka ba? Pa. Opo, oh, very good. Sa so, palagpaka muna natin. Meron lang akong kundin katanungan. Okay lang ba sa'yo? Opo. Very good palagpaka natin. So sige, ganito. Mga bata, huwag natin tuturuan, okay? So sabi niya, magaling siya sa English. Anong ba ang English ng aso? Dog. Palagpaka naman natin. Magaling, ha? Oh. Okay. Ano naman ang English ng pusa? Cat. Palakpakan naman natin. Magaling si Kuya. Ah. Oh, ito naman, medyo tuhirapan ko ng konti. Ha? Ano ang English ng papaya? Silka. Silka. Papaya. Sil parang sabon ata yun. Ha? Papaya silka. Ah, ito naman. Ano naman ang English ng baka? Kondit. Kondit. Kung nasa lata na yun, parang kong sa lata na. Ano naman ang English ng kambing? Me. Me. May kahit Ano naman ang English ng kabayo? Ped horse. Ped horse. May kahit yan. Asa, bighan ko ka lang. Puro nga kalaguhan. So, matalino nga po anak mo. So, alam mo na ba yung gagawin mo? Apo. Anong gagawin mo? Pakain. Ano nga ba yung bakain. Ang gagawin mo, babatiin mo na si Martin ganito. Happy birthday, Martin! O, oh, wala pa. Magaling ka muna. Gata lang. Happy birthday, Martin! Ready and begin! Happy birthday, Martin! Ah, isa pa kailangan na, ha? Bakit mo, ha? May ka namin. Okay, isa pa. Ready! Happy birthday, Martin! One, to ready and begin! Happy birthday, Martin! Saba, isa pa, isa pa, isa pa. mo. Ito, happy birthday, Martin! Ganon. Ready and go! Happy birthday, Martin! Abangan natin nakakuha ng 10 counts. So, maraming salamat tol. Upo ka muna. Ayan.